Tiniyak ng Department of Migrant Workers na susundutin nito ang Saudi Arabia para magtuloy-tuloy ang pagbabayad ng claims sa lahat ng overseas Filipino worker na may hindi pa rin bayad na sahod mula noong 2016. Sa isang pulong balitaan kasamang DMW Press Corps, sinabi ni Undersecretary Hans Leo Cacdac na tuloy siya sa kanyang biyahe sa Saudi Arabia sa katapusan ng buwan. Ito'y kahit pa ibinalita na ni Pangulong Bongbong Marcos na nagsimula ng ihulog ng gobyerno ng nasabing bansa ang pangako nitong insurance sa higit 10,000 Pilipinong nawala ng trabaho bunsod ng pag-collapse ng tatlong mega construction company taong 2015. Ayon kay PBBM, may 843 na cheque na nga na ipapa-cash out sa Land Bank at OF Bank matapos i-clear ng Alinma Bank sa nagdaang isang linggo. Pero lumalabas sa hawak na datos ng DMW na 10,554 OFWs ang isinumiting listahan ng Pilipinas sa Saudi Labor Ministry para makakuha ng indemnity. Bukod sa nakatakdang pagbisita ng DMW sa Saudi, umaasa rin si Cacdac na makakadaupang palad ang delegasyon ng Saudi sa isang kumperensya sa Dubai sa susunod na linggo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.